Oh, hi, Bob. Come on in.
Sino ang pinakamagaling na manghuhula sa mundo? Ang Mayans ba? Nostradamus, Baba Vanga, Edgar Cayce o si Homer Simpson?
Hey, Nostra dumbass. Did the rapture come? I can't recall. Oh, in fact, I can recall, and it didn't, and you suck.
Ang Simpson ay nagsimulang ipalabas noong December seventeenth, nineteen eighty-nine sa U S A. Pero hindi ito ang pinakamatagal na sitcom sa mga telebisyon. Ito ay kwento ng isang masayang pamilya at isang tatay na napakagaling sa lahat ng bagay.
My share of failure, sure. And sometimes I get pretty nervous. But thanks for talking it out with me.
Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Ang Simpson ay ang isa sa pinakamagandang animated series sa lahat, kung saan iba't ibang pangyayari ang mapapanood mo dito. Ayon pa sa mga nabasa ko, na ang ilan sa mga empleyado ng Simpson ay may kakayahang manghula. Isapalagay na lang natin na para silang si Rudy Baldwin. May mga ganitong nagtatrabaho daw sa loob ng Simpson, kaya minsan napipredict nila ang mga mangyayari sa paligid o sa hinaharap. So tara kapatid, alamin natin ang iba pang mga bagay na napredict ng The Simpson. Robot Takeover. Noong nineteen ninety-four, nagpalabas ang Simpson ng isang episode tungkol sa mga robot kung saan pumunta sila sa lugar ng Itchy Scratchy Land. Sa kanilang pag-iikot dito, nakakita sila ng mga robot kung saan ang iba sa mga ito ay inaatake pa sila.
My hair!
Noon kapatid, wala pang ideya ang mga tao tungkol sa robot, ngunit makalipas lamang ang mahabang panahon, ang napapanood lang natin sa Simpson noon, literal na meron na sa panahon ngayon. Mapapanood ito sa Simpson Season six, Episode four, nineteen ninety-four. Duterte and Trump. Sa episode na ito, nagkita sila Mueller at Trump kung saan pinakitaan ni Trump si Mueller ng napakadaming pera. Sa likod ni Donald Trump makikita ang larawan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasagsagan ito ng ASEAN Summit sa bansa. Marami ang mga taong natuwa sa pangyayaring ito dahil sa matagumpay na hosting ng bansa sa ASEAN. May mga nagsabi na nahulaan daw ito ng The Simpson, pero ayon sa pagsasaliksik ko na nauna ang handshake nila Trump bago ilabas ang episode na to. December fourteen, two thousand seventeen ang original air date ng The Simpson, samantalang ang handshake sa ASEAN ay November thirteen, two thousand seventeen. So hindi ito totally na predict, pero marami ang mga natawang Pilipino sa pangyayaring ito at maski si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay natuwa sa direktor ng Simpson.
Faulty voting machine. Alam mo ba kapatid na noong two thousand eight na-predict ng Simpson ang isang dayaan sa botohan kung saan ang isang machine ay automatically bumoboto. Si Barack Obama kasi ang gustong iboto ni Homer, ngunit iba ang lumalabas dito. At noong taong two thousand twelve, nangyari ang ganitong insidente kung saan nakuhanan pa ito ng kamera. Panoorin natin. President Donald Trump. Isa sa mga napredict ng Simpson ay ang pag-upo ni Donald Trump bilang presidente ng Amerika. Nangyari ang prediction na ito noong taong two thousand at makalipas lamang ang mahabang taon, two thousand sixteen, nang maupo bilang presidente ng Amerika si Trump. Marami ang mga nagulat dito dahil ang nakapaloob sa palabas na ito ay totoong nangyari sa hinaharap. Mapapanood ito sa Simpson Season eleven Episode seventeen. Kobe Bryant. Alam mo ba kapatid na maski ang pagkamatay ni Kobe Bryant ay napredict din ng Simpson kung saan nagkaroon ng isang problema ang sinasakyan nitong helicopter. Mapapanood ang buong video sa The Simpson Season four Episode twenty-one na unang pinalabas noong nineteen ninety-three. Makikita dito ang isang helicopter na paikot-ikot at sakay si Kobe Bryant. At sa di katagalan, bigla na lamang itong nag-crash. Ito ang naging dahilan kaya't namatay si Kobe Bryant. At noon ngang January twenty-six, twenty twenty, totoong nangyari ang napredict ng Simpson kung saan ang sinasakyan ni Kobe Bryant na helicopter ay nag-crash. Ebola virus. Isa sa pinakakinakatakutang prediksyon ng Simpson ay ang Ebola, kung saan ito ay nagkatotoo. Mapapanood ito sa The Simpsons Season nine, Episode three. Na-predict ito noong nineteen ninety-seven. Sa episode kasi na ito, may sakit si Bart at nasa kama lamang, hindi tumatayo hanggang pumasok si Marge at inabutan siya ng isang libro na may pamagat na Curious George and the Ebola Virus at makikita ang isang sign na babala para sa lahat. At noon ngang December twenty-six, two thousand thirteen, nagkaroon ng first Ebola outbreak sa Africa at lahat ng ito ay nakasaad sa The Simpson.
Roy Horn's Tiger Attack. Isa na namang nakakamanghang prediksyon ng Simpson kung saan may dalawang German na lalaki na nagpe-perform kasama ang mga tiger. Noong una, ang tigre ay sumusunod sa kanilang gusto hanggang sa di kalaunan inatake sila nito ng walang takot. Dahil dyan, ito ang naging dahilan upang maparalisa ang isa sa kanila. Mapapanood ito sa Season five at Episode ten ng The Simpson at napredict naman ito noong nineteen ninety-three at nangyari noong two thousand three sa Las Vegas. Smartwatch. Sa video na ito kapatid, kasama ni Lisa ang kanyang boyfriend at ito ay tumawag, hindi gamit ang telepono kundi ang isang relo. Napredict ito noong nineteen ninety-five at makalipas lamang ang halos twenty years, nagkatotoo ang prediction na ito, kung saan ngayon nga ay may mga smartwatch na tayong tinatawag, kung saan maaari ka ditong mag-text, tumawag at marami pang iba. Lahat ng ito ay nahulaan ng The Simpson. Flu. Alam mo ba kapatid na napredict din ng Simpson ang flu na magmumula sa China? Ito ay ang Osaka flu na kung saan kumalat ito sa mga kalapit na lugar. Ang ginawa kasi, yung box na dapat i-deliver sa mga kabahayan ay nilagyan nila ng virus para kumalat. Dahil dyan, nagkaproblema ang lahat ng tao na naninirahan doon. Isa ito sa pinakamatinding prediksyon ng The Simpson. GoPro. Napredict ito noong nineteen ninety-four at nagkatotoo naman noong two thousand four. Si Homer ang kauna-unahang gumamit ng GoPro dahil alam mo ba na inutusan siyang mag-imbestiga para malaman kung saan nanggagaling ang mga karneng sira. Dahil dyan, nilagyan siya ng sombrero at meron itong hidden camera sa loob. At makalipas lamang ang mahigit twenty years, nagkaroon nga ng camera na inilalagay sa ulo o sa mga helmet at iba pa. Ang dating sa cartoons lamang pinapakita ay nailabas na sa masa. Dahil dyan, marami ang mga vlogger na nadadali ang mag-travel dahil sa kanilang GoPro. Nobel Prize winner. Dito naman kapatid, na-predict nila na merong mananalo sa Nobel Prize Economics. two thousand ten nang mapredict ito ng Simpson at makalipas lamang ang anim na taon, two thousand sixteen nang mangyari ang lahat ng ito. Marami ang nagulat dahil walang nakakaalam kung meron o walang mananalo. Mapapanood ito sa Season twenty-two, Episode one ng The Simpson.